Po ba yung ano, yung kap, yung tinulungan ni Whamos sa ilalim ng tulay? 'Di ba sa, saan lugar 'yon?
Opo, sa ilalim din po, sa ilalim din ako natira nakatira eh.
Ah, doon din kayo sa ilalim. Kapatid siya noon, kapatid niya yon yung ano, yung sino 'yon?
Yung ano, si Mary Ann, Mary Ann.
Ano pangalan? Ayun, si Merian. Kapatid, ah, siya yung ate ni Merian na naka, na nakatira sa ilalim ng tulay. Ayan, dito lang siya sa amin. So nasaan si Merian?
Ay wala, nasa Lucena na.
Ah, nandun na. Eh, yung asawa niya.
Oo. Naku!
Di ba naghiwalay sila ng asawa niya?
Oo nga eh, napaka ano nga eh, parilang laklakan kasi.
Ah, da, tapos binigyan pa siya ng bahay ni Whamos noon.
Oo, ba, hindi, parang pinaupahan lang.
Ayun, oh.
Oo, bago, bago malaon eh, binenta ang mga gamit, mga lahat ng inon niya.
Tapos, ano nangyari? Ah, kaya hindi na siya tinulungan nun ni Whamos.
Mm-hmm.
Tapos meron pang isang vlogger din na tumulong sa kanya noon eh.
Sila, sila yun.
Ah, ayun, ayun, oo, ayun. Ayun yung kapatid ni ano, ni, ah, sinong kapatid niya tayo? Nakalimutan.
Mary Ann, Mary Ann Villanueva.
Ayan, si Mary Ann. Saan yun? Sa ilalim ng tulay, saan lugar yun?
Oo. Doon sa, ano, sa Mendez, sa Mendez.
Ah, sa may Mendez, doon sila nakita noon.
Oo, sa mismong ilalim.
Ah, doon sila nakita.
Parang katulad din namin, sa ilalim din kami ng tuloy nakatira.
Di ba dito kayo sa may ano?
Oo.
Di, di ba dito kayo sa may ano? Dito sa may tulay? Diyan na.
Oo, ilalim mismo kami, ilalim. Tabi ng ilog.
Doon na, diyan sa may ano? Tulay? Doon kayo sa ilalim?
Oo.
Oh, ay, ng kapatid niya, oh.
<laughs> Hi po.
Oh, ayan, i-shout out. Ayan, i-shout out mo yung kapatid mo si ano, si oh, si Merian.
Si Mary Ann.
Ayan, ang ate mo.
Um, si,
Oh, kung nanonood ka, ayan. So, ano masabi niyo po kay Merian? Taga dito lang siya sa amin, Pasong Kawayan.
oo.
Doon, di ba nandito si ano sa Pasong Kawayan?
Si Mary Ann. Si, oo, dati.
Oo. Di ba dito siya noon?
Wala, kasi gawa ng napawet. Inano ng asawa, pinadala ng pamasahe para makauwi sa Lucena.
Ang daming tumulong sa kanyang vlogger nun eh.
Kaya nga, sana naman eh, sana naman ako maano din.
Ayan. Sana daw siya matulungan din kasi dito siya sa may tulay din nakatira dito sa amin sa may Pasong Kawayan. So kapatid siya ni ano, sino ulit?
Mary Ann, Mary Ann Villanueva.
Ni Mary Ann. Yung tinulungan ni Whamos na vlogger, yun naman, sikat si Whamos. Eh, yun yung tinulungan niya nakatira sa ilalim ng tulay. Ito yung ate niya.
Opo.
Oh, ayan.
Hi.
Ayan.
Ha.
Oh, ayan. Pa shout out po kay ate. Nasaan yung asawa niyo po?
Ay, naandun po. Doon po <laughs> nagluluto.
Ah.
Oo po.
Ayan, oh. Ayan, shoutout niyo yung anak niyo, ay yung kapatid niyo po si ano.
Si Mary Ann.
Oo, oh, shoutout niyo si Merian. Anong masasabi niyo sa kanya?
Mm. Ah, eh kung ano naman po, eh kung gano'n din naman po, napakaloko ng asawa, eh ba,
Oo nga, kasi sinasaktan daw siya ng asawa niya eh.
oo, bago pagka nalalasing eh, inaano, nilalayasan.
Sinas Oh, ilan ba ang anak ni ano po, ni Merian?
Tatlo.
Tatlo. Doon lang sa lalaki na yon.
Oo. Hindi.
Ah.
Yung dalawa kasi, tigil isasawa yun.
Sa eh, ah, bali tatlong lalaki yon.
Mm.
Ah, ganun po ba?
Oo.
So, ayan.
Bago eh numalao na ano man ni Whamos, Eh, ginawa, eh, binenta lahat ang mga gamit, pati alahas, cellphone, binasag, binasag ng lalaki.
Ah, oh, grabe. Kaya hindi na to, tumuloy sa pagtulong si Whamos sa kanya, no? Dahil ganun yung ginawa niya. Pati yung vlogger yata na ano eh, no? Hindi na siya tinulungan. Kaya pagtutulong talaga, kailangan talaga iaano yung tinulong, ano.
Oo.
Ayan, sana may makatulong din kay ate. Dito siya sa Pasong Kawayan, doon siya nakaila, na sa ilalim din siya ng tulay, nakatira.
Eh po.
So ayan, kung makakarating man to sa kapatid niya, papauwi niyo pa ba dito siya sa Pasong Kawayan? Eh, yung nanay niyo?
Kung ano, ay wala na po, patay na po, pati tatay ko.
Pati, ah, ilan ba kayo magkakapatid po?
Ano, tatlo na, ano, bali apat na lang kami kakapatid.
Sa inyo, kapatid mo ba si ano, si Darlene?
Oo.
Ah, kapatid, yung classmate ko yun eh, nung grade six.
Oo, oo, oo.
Kapatid mo rin yun, ano?
Pero nasa ano, nasa Palakpok siya sa Mendez.
May asawa na yun.
Mm-mm.
Mm, ayan, kapatid niya rin si Darlene, yung aking classmate nung grade six. Ayan, namimiss niyo po ba yung kapatid niyo si Mar si Mary Ann?
Yan. Oo.
Ayan, papauwi niyo ba si, De- si Mary Ann dito sa Pasong Kawayan?
Eh kung pipilitin kong ano yan, pero kung ganyan naman, ayaw din naman sa akin sumama at gusto eh makapiling niya ang asawa niya, wala tayong magagawa.
Mas gusto niya pa yung asawa niya na binubugbog siya kaysa yung pamilya niya na makasama.
Mm-mm. Oo. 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 Mm-mm.
So ayan si ate, shoutout po kay ate. Kapatid niya ni Marilyn, yung tinulungan ni Whamos.
Mm.
Ayan, sana may makatulong din sa kanya. Saan po kayo pupunta?
Ay, dito po, mag-ano kay Lourdes kasi kasagsagan na wala kami makain eh. Mangungutang muna sana. Mag, naglalabong, ka- maglalabong kasi kami.
Ay, mangungutang. Ay, maglalabong. Ay, magkano ba yung labong nyo?
singkwenta isang kilo.
Sige, dalhan mo ako dito ng labong ha.
Mm, sige. Po, thank you po.
Oh, sige po. Okay po.